Mayroong mga espesyal na tao na namuhay ng simple dahil hindi nila sila gusto. Dahil siya ang pinuno ng masamang grupo. Naiinis talaga siya dahil paulit-ulit ang mga sinasabi nila tungkol sa kanya. Ngunit ang mga bagay ay lumala at naging isang malaking away sa pagitan ng Orthodox at Unorthodox o kung anuman ang tawag nila dito. Wala siya sa paligid nung may malalaking labanan sa buong lupain. Iyon ay dahil sa simula pa lang ay nakatutok na siya sa lugar na ito na tinatawag na Woodeng. Sinunog niya ang tatlong mahahalagang spots ng Woodeng at sinira ang pangunahing namamahala. At lahat ng mahahalagang taong in charge. Noong una, gusto lang niyang saktan ang mga taong nagsasabi ng masama sa kanya. Ayaw niyang maging masyadong masama, ngunit sila ang naglabas ng kanilang mga espada at unang umatake sa kanya. Pagkatapos noon, bumalik sila sa pagtawag sa kanya ng masamang pangalan tulad ng masama, palihim at bastos. Nakikita niyang nakakatawa ito. Siya at ang kanyang sekta sa Paanumon ay nakipagpayapaan sa isang espesyal na lugar na tinatawag na Wudeng, na naging mahalaga sa mahabang panahon. Nawala ng lakas at naging pinakamahina sa siyam na malalaking grupo. Pero wala siyang masyadong pakialam doon. Sinasabi ng mga tao na nakukuha mo ang nararapat sa parayo. Pero hindi talaga siya kasing sama ng mga yon. Mabait sila sa labas, pero hindi talaga maganda at wala talaga silang ginagawa. Nababaliw na siya kapag naiisip niya ito habang lumilipas ang panahon. Mas malinaw ang iniisip niya at natatandaan niyang lumipas na ito ng napakalinaw. Parang buong buhay niya ay naglalaro sa harapan niya. Dati siyang umaasa sa kanyang mga alagad at mga elders, ngunit nawala sa kanila ang lahat dahil sa kanya. Pero wala si Cheyenne Wamian dito. Si Cheyenne ay kulang sa karamihan ng mga paraan, ngunit siya ay sobrang tapat. Nandyan pa rin si Chon na naghahanap ng walang kamatayang herbal. Posible na ang herb Chon na hinahanap ay wala man lang siyang ka-edi-edia, dapat talagang bumalik siya kaagad. Si Chon ang tipong naghahanap ng mga bagay-bagay sa mga palumpong sa burol, kahit wala siyang gaanong alam sa mga halaman, magiging masaya siya kung makakatagpo pa niya ng isang beses si Shine bago siya pumanaw. Ngunit gayunpaman, ang paghinga ay nagiging mas mahirap para sa kanya. Ang kanyang oras ay nagtatapos. Siya ay naging 80 taong gulang sa taong ito. Naaalala niya ang lahat ng mga paghihirap na pinagdaanan niya para maabot ang edad na ito. Siya ang nangungunang pinuno ng masamang sekta at ang pangalan niya ay Hayek Ryan Magang. Isa siya sa tatlong malalaking kapangyarihan sa Miriam, kasama ang isa pang grupo na tinatawag na Eclipse Den IQ Cult at ang Orthodox Miriam Alliance. Ganyan siya dati, gumawa siya ng ilang masasamang bagay tulad ng pagtalikod sa mga mapagmataas na tao, pananakit sa mga taong tinatrato na ng masama at maging ang pagtataksil sa sarili niyang mga kaibigan.
Ang siklo ng pananakit at pagtataksil ay nagpatuloy. At iyon ay kung paano siya tuluyang naging pinuno ng masamang sekta. Tinatawag nila siyang masama noon, ngunit hindi nila alam. Nanalo siya matapos dumaan sa maraming mahirap na panahon at naging boss ng Suckland sa loob ng 40 taon. Nasa kanya ang lahat ng magagandang bagay na gusto niya at isang toneladang pera. Maaari niyang talunin ang isang hukbo sa pamamagitan lamang ng paggalaw ng kanyang kamay. Siya ang pinakamalakas, pero lahat ay kailangang tapusin sa isang punto. Paano lalaban ang isang tao sa gusto ng langit kung oras na ay tatanggapin niya ito? Wala naman siyang pinagsisisihan. Mayroon siyang mga bagay na gusto niyang maiba. Kung alam niyang magiging ganito ang mga pangyayari, ginamit niya sana ang lahat ng perang itinatago niya. Inaalagaan din niya ang mga taong Orthodox na nakarinig sa kanya noon. Ni hindi niya ma-enjoy ang isang gabi sa paraang gusto niya. Kahit isang simpleng buntong hininga ay mahirap at parang pilit na humihinga. Naririnig niya ang malungkot at tahimik na boses ng kanyang pinagkakatiwalaang mga alagad. Parang umiiyak sila, pero nagtataka talaga sila kung bakit hindi siya pumanaw. Iniisip nila na siya ay palaging malusog. Kaya parang ayaw bumigay ng katawan niya kapag naaalala nila ang lahat ng pagkakataon. Sinabihan niya sila ng dapat gawin. Hindi nila maiwasang umiyak. Tuwang-tuwa sila na sa wakas ay ligtas na siya. Ang Vice Master ay nagsasabi sa lahat na huwag mag-alala na ang lahat ay magiging okay. Itong Vice Master lang ang estudyante ni Hayek. At ngayong taon, magiging 60 years old na si Vice Master. Nakakailang isipin na pinalaki ni Hayek ang estudyanteng ito sa lahat ng mayroon siya. Nagsisimula siyang tanungin ang mga pagpipilian na ginawa niya. Nag-iisip ang mga matatanda, hindi ba sila maswerte?
Talagang
Takot sila na si Cheyenne Wamian ay makakahanap talaga ng immortality herb. Nagdasal pa nga sila ng purified water araw-araw dahil sa sobrang takot. Sinabi ng kanyang elder na hindi pa siya nakakita ng masamang tao na nabubuhay ng mahabang panahon nang hindi nahaharap sa mga kahihinatnan ng pagtanda. Masaya silang lahat, iniisip na gagawin nila ng maayos sa kanilang sarili. Ngunit mas gugustuhin ni Hayek na sila na lang ang sakalin hanggang mamatay. Ito ang iniisip tungkol sa kanya ng lahat ng nagmura at tumalikod sa kanya. Nakita nila siya bilang isang baluktot at masamang tao. Well, palagi naman silang ganyan. At ganoon din siya. Isang mabangis na Reaper ang nagpakita at sinabi ang kanyang pangalan, Hayek Raya. Natakot si Magang Hayek, iniisip na tinatawag siya ng underworld. Sinabi nila na pagkatapos ng ikatlong tawag, ikaw ay nahiwalay sa mundo ng mga nabubuhay magpakailanman. Ang mataas na si Hayek ay parang wala na siyang mahabang oras. Siguro dapat na niyang ilabas ang galit niya at pumikit na lang.
Biglang dumating sina Chian Wu Muyang, ang pinuno ng Iron Sword Group, nang hindi inaasahan. Iniisip ni Hayek na katulad niya ito at huminto sa paghahanap ng walang kamatayang herbs, at pumunta upang makita ang kalagayan ni Hayek na siya ay halos-halos malapit ng mamatay. Buti na lang nandito si Chi. At least nakikita ni Haya ang mukha ng taong maaaring maging loyal sa kanya. Naglabas si Cho ng halaman at sinabing ito ang damo ng immortalidad. Sinabi niya na sa wakas ay natagpuan niya ito. Ito ay nakakagulat sa lahat. Sinabihan ni Chon si Hayek na kumain na muna. Nagsisimulang mag-isip si Hayek kung totoo nga ba ang mahiwagang halaman na ito. Iniisip niya, mabubuhay pa kaya siya? Inilagay ni Chon ang halaman sa bibig ni Hayek. Nais ni Hayek na linisin man lang ito ni Chon, ngunit hindi ito kayang nguyain ni Hayek. Tinanong ni Chon si Hayek bakit hindi niya ito munguya. Pagkatapos ay nagpapakita ang Grim Reaper tumayo ulit at tinawag ang pangalan ni Hayek. Naiinis talaga si Hayek. Kinuha ni Chon ang halaman mula sa bibig ni Hayek at sinabing, huwag na lang. Sinabi ni Chon kay Hayang na tulungan siyang kainin ito. Ibinuka niya ng malaki ang bibig. At pagkatapos ay pinipiga ang damo sa bibig ni Hayek. Ayaw ng Hayak ng ganyan. Ginagamit ni Cheyenne ang kanyang hindi hugas ng mga kamay. Ang matataas na dating disipulo at ang mga matatandang miyembro ay sumugod upang pigilan si Chon. Hinawakan nila si Chon at sinabihan na bitiwan agad ang damo. Nasa taas ang iniisip niyan. Mali ba na gusto niyang mabuhay ng kaunti? Ang Grim Reaper ay tinawag ang pangalang Hayek sa huling pagkakataon. Sinabihan ni Hayek ang Grim Reaper na maghintay dahil hindi pa niya nalulunok ang halaman. Hindi niya ito kinakain. Ang lahat ay nakasalalay sa kung sino ang mas mabilis. Si Hayek ay sinisipsip ang halaman, ngunit huli na. Pakiramdam ni Hayek ay lalabas na ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Talagang hiniling niya na sana ay manatili siyang buhay. Mahirap na sana siyang makahanap ng immortalidad, ngunit tapos na ang lahat ngayon. At hindi na ito mababago. Nagsimulang umiyak si Chon, pero biglang may kakaibang nangyari. Nagsisimulang lumiwanag ang Chen Spirit. Ang kanyang espiritu ay hinihila pabalik sa kanyang katawan. Iniisip niya kung dahil ba ito sa Herb of Immortality. Hinawakan ng Grim Reaper ang espiritu sa buhok nito at hinila ito pabalik. Habang si Hayek ay nasasaktan, sinabi niya sa Grim Reaper na talagang may sakit siya. Ang espiritu ay dumulas mula sa Grim Reaper sa mahigpit na pagkakahawak at masayang umiikot, sinasabing ito at mananatiling buhay. Pagkatapos ay tinanong ng espiritu ang Grim Reaper kung bakit hindi siya umaalis. Pinagtatawanan ng espiritu ang Grim Reaper, nagtatanong kung talagang gusto niya ang espiritu kahit na ano. Bueno, sinabi ng espiritu na dapat patuloy na subukan ng Grim Reaper. Pagkatapos ay napagtanto ni Hayek na ang lahat ng ito ay dahil sa damo ng immortalidad.
Kahit isang sikat na kamag-anak ng emperador, hindi niya matatalo ang kamatayan. Ngunit nagawa ni Hayek. Ngumisi ang Grim Reaper. Nagtataka si Hayek kung bakit tumetawa ang Grim Reaper. Sabi ng Grim Reaper na okay kay Hayek ang hanggal. Tingnan natin kung sino ang mananalo. Sinabi ni Hayek na pagdating sa hindi pagsuko, walang sino man sa buong lugar ng Miram ang makakatalo sa kanya. Nagpasya si Hayek na ipipikit niya ang kanyang mga mata hanggang sa matapos ang Grim Reaper. Nagpasya siyang hindi na kumilos. Tinawag ni Hayek ang Grim Reaper ng masamang pangalan at sinabing siya ang pinuno ng masamang grupo na si Hayek Ryan Magang, na lumaban sa langit. Kumusta, naririnig mo ang mga matatandang nag-uusap. Sa palagay niya ay dapat na umalis ang Grim Reaper. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata at nakita niya ang mga taong nakasuot ng espesyal na sombrero na may kakaibang simbolo. Ang mga taong ito ay malamang na mula sa Warden Woodeng. Ikinagulat siya nito. Ngayon ang kaluluwa ni Hayek ay nasa ibang katawan. Siya ay isang batang lalaki na nakahandusay sa lupa, napapaligiran ng ilang matatandang tao. Tinatanong nila kung si Hayek ay isang paraan na siya ay nasa gitna ng ilang matatalinong tao na namumuhay ng simpleng buhay. Nagtataka siya kung ano ang nangyayari dito. Nakahinga ng maluwag ang mga matatanda. Sinabi nila kay Hayek na napakaswerte niya dahil pinoprotektahan siya ng langit. Nagtataka si Hayek kung matapos niyang malaman na hindi niya siya makukuha, kahit papaano ay pinilit siya ng Grim Reaper na maging isang Diyos. Iniisip ni Hayek na kalokohan lang yon. Walang pagkakataon na mangyayari yon. Pagkatapos ay napagtanto niya na ang kanyang katawan ay hindi gumagalaw. Pilit talaga siyang gumalaw, pero sobrang sakit. Isang matandang lalaki ang nagsabi kay Hayek na ayos lang. Hindi siya dapat gumalaw masyado. Ang mataas na Hayek ay hindi nag-iisip na manatili, ngunit parang lahat ng kanyang mga buto ay nabali at bawat kalamnan ay napunit. Isa pang matandang lalaki ang nagtanong kung paano siya magiging napakabait na mahulog sa bangin. Habang naghahanap ng mga halamang gamot para sa kanyang tagapagturo, nagtataka si Hayek kung kailan ito nangyari. Ang sakit ay bumabalot sa kanya habang inaalala ang mga alaalang naalala niya noong bata pa siya na iniwan ng kanyang mga magulang. Nakilala ang isang mabait at may dalang ascetic noong ang kanyang buhay ay nasa pinakamasama. Ang ascetic na ito ay nawala ang lahat ng kanyang mga kakayahan dahil ang isang masamang sekta ng makalangit na pinuno ay malubhang nasugatan. Sa oras na iyon, ang batang lalaki ay 17 at nangongolekta ng mga ligaw na damo upang subukan at iligtas ang kanyang tagapagturo. Nagtataka si Hayek kung kaninong alaala ang kanyang nakikita. Dinaig nila siya. Napansin ng mga matatandang malapit kay Hayek na humihina ang kanyang pulso. Ang isa sa kanila ay nagsasabi sa lahat na kumilos ng mabilis. Nagsisimula silang magtap sa iba't ibang bahagi ng mataas na dating katawan. Napuno ng kakaibang liwanag ang buong silid. Ang mataas na yate ay interesado sa kung ano ang pinagkakaabalahan ng mga matatandang ito.
Ito ba ay isang uri ng panloloko ng Diyos? Nagtataka siya kung bakit nila inilalagay ang susi ng Diyos na ito sa kanyang katawan. Ito ba ay isang nakakapinsalang bagay? Nagtataka si Hayek kung ginagawa ba ito ng mga matatandang tao dahil sinabihan sila ng Reaper. Sigaw niya sa takot, ipinagdiriwang iyon ng mga matatanda. Tapos na sila, masaya sila na ang dodge mula sa Six Yang Divine Arts ay tumira ng maayos sa katawan ni Haiyan. Ngayon ay kailangan na lang nilang ayusin ang lahat ng sirang buto ni Hayek. Naguguluhan pa rin si Hayek sa ginawa nila sa kanyang dantian. Nagtataka din siya kung ano ang ibig sabihin ng anim Yang Divine. Isang matandang lalaki sinasabing magpapasalamat siya magpakailanman sa tulong na ibinigay sa itaas. Naguguluhan si Hayek, hindi niya maintindihan kung bakit siya nagpapasalamat dito. Iniisip niya kung naisip na ba nila kung gaano kasakit ang dinanas niya sa loob ng 4 na oras. Habang isinusuksok nila sa kanya ang kakaibang Diyos na si Chi, pinapanatag ng sect master ang mga nagpapasalamat, sinabing hindi nila maaaring balewalain ang isang bata na itinaya ang kanyang buhay upang iligtas ang taong mapagpasalamat. Sinabi ng sect master na lahat na sila ay konektado ng tadhana. Tinanong ng isa sa kanila ang sect master kung dapat nilang tanggapin si Hayek bilang isang bagong disipulo. Ngayong taglay na niya ang kanilang sekta, lihim na sining, ang anim na Yang Divine Art. Habang ang sect master ay nagtanong kung siya ay nagmumungkahi na ang batang ito ay dapat na maging aking sariling Jins disipulo. Kinumpirma ito ng lalaki at sinabing matagal na nilang pinag-iisipan ito. Anyway, sabi ng sect master walang experience ang batang ito. At kadalasan ang aking sariling chin na disipulo ay magiging unang klase sa halip na pangalawang klase. Naniniwala ang lalaki na sila ay pinagtagpo, at ang batang ito ay konektado sa kanila ng tadhana kahit na ito ay hindi inaasahan. Kailangan din ng sarili kong Jin na magsanay ng kapalit. Ang tanong ng sect master si Maike Jin para sa kanyang opinyon tungkol dito. Ang sarili kong Jin ay nagsasabing matagal na niyang pinag-iisipan ito, ngunit dahil sa kanyang kalusugan, siya ang nagpasya sa e-delay. Sinabi ng aking batang Jin sa sect master na kung tatanggapin ng sect master ang batang ito, sasanayin niya ang bata sa lahat ng mayroon siya. Ang sect master ay tumatagal ng ilang sandali upang mag-isip at pagkatapos ay sumang-ayon. Medyo biglaan daw pero lahat sila pumayag. Kaya binibigyan ng pahintulot ng sect master ang batang ito na maging sarili kong disipulo ng Jin. Si Miang Jin ay nagpasalamat sa sect master. Ang pagsasabing nakakaramdam siya ng karangalan na tinanggap ang batang ito. Tinanong ng sect master si Yang Jin kung may naisip siyang pangalan para sa batang ito. Sinabi na Miang Jin na ang isang nangungunang pangalan ay dapat magsimula sa Jin.
Pumili siya ng mode. Ang sect master ay nagmumungkahi ng tunay at sila ay sumang-ayon dito. Kaya ang mataas na yate ay binigyan ng bagong pangalan. Hindi gusto ni Jimmy ang kanyang bagong pangalan. Pakinggan lang niya ay nanlamig na siya. Nagtataka siya kung bakit ang mga taong ito ay may sistema ng hierarchy at mga pangalan na nagsisimula sa parehong mga tunay na ungol na kulang sa pagkamalikhain ng mga taong ito. Pagkatapos ay sinabihan ng sect master ang lahat na magsagawa ng ritual para sa Jin ay mabilis na gumaling. Magkahawak kamay silang lahat at naguguluhan si Jimmy sa ginagawa nila. Nagdarasal sila na linisin ang katawan ni Jimmy mula sa anumang kasamaan at hilingin sa kanya na maging banal. Ipinagdarasal nila ang kanyang paggaling. Ngunit si Jim, na nagnanais na tumigil sila, nagdarasal sila na mawala ang sakit na demonyo at itaboy ang anumang masamang espiritu o sakit sa katawan ni Jim. Hinihiling nila na gumaling kaagad si Jimmy. Nais ni Jimmy na hilingin sa kanila na huminto. Sa tingin niya, kapag may narinig ay dapat lang nabigyan ng gamot at acupuncture. Hindi niya maintindihan kung bakit sila nagkakaganito. Nagtataka si Jimmy kung gaano nila kagustang wakasan.